Aries, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-one, number thirty-four at number ten. Taurus, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalarang mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-two, number nineteen at number forty-one. Gemini, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-nine, number twenty-one at number forty. Cancer, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty, number thirty-six at number fifteen. Leo, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-four, number fifteen at number twenty-nine. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number fourteen, number thirty-three at number twenty-five. Libra, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-nine, number thirty-one at number ten. Scorpio, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number twenty-two, number twenty-four at number thirty-one. Sagittarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number fourteen, number twenty-six at number thirty-three.
Capricorn, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number twenty-five, number eleven at number thirty. Aquarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number thirty-four, number twenty-five at number twenty. Pisces, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-five, number thirty-six at number eight.